Magandang araw mga kakita kits! Welcome back sa ating paboritong showbiz channel, kung saan hatid namin ng pinakamainit na balita sa mundo ng showbiz. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nagbabagang success ng pelikulang UnHappyForYou na pinangunahan ng tambalang muli nina Julia Barretto at Joshua Garcia. Matapos lamang ang 4 na araw mula nang ito ay palabas sa mga sinehan noong August 14, 2024, kumita na agad ng mahigit 100 million pesos ang pelikula. Grabe, di ba? Talagang walang makakapigil sa lakas ng kanilang chemistry na minahal ng maraming fans mula pa noon. Ang good news na ito ay kinumpirma mismo ng Star Cinema, ang production outfit ng pelikula, sa kanilang social media post nitong linggo ng umaga. Sabi nila, "We are grateful for you and happy for Philippine cinema. Grabe kayo magmahal." Talaga namang nakaka-inspire ang suporta ng mga Pinoy sa pelikulang Pilipino. Kasama rin sa pelikulang ito ang mga magagaling na artista tulad ni Nonie Buencamino, Ketchup Eusebio, John Lapus, Kaila Estrada, Aljon Mendoza, Bong Gonzales, Ana Abad Santos at Mian Espinosa. Sa direksyon ni Petersen Vargas at sa mahusay na panulat ni Kukay Labayen, Crystal San Miguel at Jen Chuansu. Hindi na nakapagtataka kung bakit super blockbuster ang UnHappyForYou. Para sa mga hindi pa nakakapanood, ito na ang pagkakataon ninyo para suportahan ang Philippine cinema at makita ang pagbabalik tambalan nina Julia at Joshua na unang nagtambal sa pelikulang Vince and Kat and James noong 2016. Sinundan pa ito ng mga hit movies na Love You to the Stars and Back noong 2017, I Love You Hater noong 2018 at Block Z noong 2020. Bukod pa dito, nagkasama rin sila sa teleseryeng Ngayon at Kailanman noong 2018 at muling nagkita para sa music video ni Moira de la Torre na Paubaya noong 2021. Kaya mga kakita kits, ano pa ang hinihintay ninyo? Tara na sa mga sinehan at suportahan natin ang pelikulang UnHappyForYou. Siguraduhin nakasubscribe na rin kayo sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz news. Ito ang Kita-Kits Showbiz. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode para sa mas marami pang sizzling hot showbiz balita.